Maray na banggi saindo, mga lodi. Ngunyan kakapasa na hali sa trabaho. Ta malisyahan ko na maati ng satuyang aquarium, so kaipuhan ta na ining malinigan nganing dai magkagaradan ang satuyang mga sira, mga lodi. So kuahon ta, mga lodi, ang satuyang panghigop buda ang satuyang silo. Yan, mga lodi, nagkuha na po akong planggana, duwang planggana para saro duman sa lalagan ta kang sira, buda ang saro naman duman sa satuyang mga accessories kan satuyang aquarium. Yan, mga lodi. So higupon ta na ang satuyang tubig gamit ining vacuum. Vacuum ang apod kaini, mga lodi, nganing mahali ang tubig sa aquarium. So yan na, mga lodi, hinarali ko na ngani ang satuyang mga accessories ngani malinigan tang maray ang satuyang aquarium. So nasala pa ako digdi, mga lodi, nagadan ko sa ilaw. Dapat ito mo napagadan ng ilaw nganing mahiling ta sa mga accessories na tigahali ta. Yan, tigahali ko ang filter. And tighali ko naman sa mga dahon-dahon. Tiga-apod iyan na mga dahon-dahon na plastic. O yung mga harong-harong kan satuyang mga alagang sira. So itatapok ta ini, mga lodi, ining tubig na ini na hinali ta duman sa aquarium. Tapapalitan ta ini kiba. Yan, hubas na, mga lodi. So halion ta ang mga ataman tang sira ngani malinigan tang maray ini satuyang aquarium. Yan, halion ta muna ang mga ilaw at saka siluon ta ang sila, sira na. Ang sira ko pala, mga lodi, iyo ini ang tiga-apod na molly. Molly fish ini, mga lodi, na sira ta. Madali man sana atamanon, mga lodi, ta dai mo naman kaipuhan ki filter. Ipo sinda dawa dai sindang filter o dai kamong filter na ilalaag dyan sa saindong aquarium. Bako man masilan na maray ang mga molly, mga lodi, da ining mga molly kaya ka ining mabuhay dawa medyo maati ang tubig. Pero kaipuhan mo man giraray linigan ang satuyang tubig tangani maging healthy ang satuyang mga sira. Sa pag-aataman kang mga sira, mga lodi, madali man sana mag-ataman ki sira basta um, tama ang satuyang pagpakaon, diit sana. And then, siyempre dapat malinig ang tubig ninda. Ngani dai man sinda mahudong kan saindang mga ati. Ta iyan ang nakakahudong buda nakakagadan sa satuyang mga sira. Yan, mga lodi, tapos ta nang linigan ang satuyang aquarium. So kaipuhan ta nang i-set up giraray ang satuyang mga accessories. So yan sa satuyang mga accessories, malinig naman yan, mga lodi. Ngunyan, inuton ta ining ilaw, ta kaipuhan ta ining ikabit ng ilaw tanganing mahiling ta at maayos tang maray ang satuyang mga accessories sa laog kan satuyang aquarium.
Yun na po ini sa filter, nagbakal po kay akong filter nganing magayon lamang, may palubo-lubo lamang digi sa laog kan sakuyang aquarium, magayon, magayon lamang paghilingon mga lodi. Yan, ikakabit ko na ang ilaw, tangani ma-set up ta na ang satuyang mga accessories sa laog kang aquarium. Kaya pala mga lodi, shout out pala dyan sa satuyang mga ka-vloggers, siyan si Burnok T V, buda iyan si Pertion T V. Mga mauragon po iyan mga lodi, lalo na si Burnok T V, talagang mauragon talaga iyan mag sapa ki bubble gum. Iyan man tabi si Pertion T V, maurag po iyan magsiba. Hinadarakula na sana ang tulak ng kakasiba, gari, gari ako. <laughs> Yan mga lodi, tigpakaray ta na sa tuyang mga accessories. Tigkabit ko naman sa filter. Tig-set up kong maray. So yan, pailawan ta mga lodi nga ning mahiling ta sa laog. Yan, magayunon na mga lodi. Mas magayunon ang paghilingon sa tuyang aquarium. At least malinig na. Bako na siya maation. Yan mga lodi, shout out pala sa satuyang mga ka-barangay dyan, sa satuyang Home Store Tabaco. Sa mga taga Home Store Tabaco, lalong-lalo na sa mga padihon ko dyan na si Ed Silvuela, buda yan si Jay Brizuela. Maray na banggi sa indo gabos mga padi. Maglikay-likay ka mga padi dahil mainit ang panahon, mag-inom ka mo kay dakul na tubig. Ngani iwas ka mo tabi sa stroke. Yan po ay paalala kan sa imong padi na namumutan mong padi. Salamat mga padi. Ingat ka mo dyan pirmi, putang sa indong pamilya. O yan, makuha na nga ni ako mga lodi ki tubig ngani. Um, ipalista duman sa satuyang aquarium. Babaguan ta ng tubig kaiyan ngani malinig lamang paghilingon, buda dako lamang maati ang satuyang tubig and healthy ang satuyang mga sira. Okay na mga lodi. So kaipuhan ta na ining uh, vacuumon nganing masurot na pasiring duman sa aquarium ang bagong tubig na ilalaag ta mga lodi. Dai man nindo paglingawan mga lodi, dapat pero may malinig ang satuyang aquarium. Yan, haralion nindo sa mga lumot-lumot. Tanga, yan ang nakakaigwang mga hudong sa satuyang mga sira.
Yan, madali na mapano mga lodi. So pagkatapos kayan mga lodi, pwede ta nang ilagig sa mga sira ta dyan. Nganing mag-enjoy-enjoy man sila lamang, maglangoy-langoy dyan. Ta bago na ang saindang mga tu tu saindang tubig. Jesus ko mga lodi, nabibilot ako. Pasensya na ka mga lodi. Yan, mapapano na mga lodi ang satuyang um, aquarium. Pero dai matama na panoon mga lodi, dapat tama sana. May dit man lamang na allowance mga lodi. Nganing makahangos-hangos lamang ang satuyang mga sira. Yan, kukuhan ko na mga lodi ini mga sirang ini tay palista na giraray dig oh, nagruluksuan na mga lodi. Ano man daw iyan ta nagruluksuan ang mga sira ta, mapapritos na gayod ini mga lodi. Ano man daw ang namit ka ini. Yan, nag-enjoy na sila mga lodi sa sa indang bagong tubig. At least magayon ang sa indang um, pagmati dyan mga lodi dahil bago ang sa indang tubig. Yan, urugma sila mga lodi. Dapat pirming arog kan mga lodi, pirming malinig ang satuyang tubig dyan sa aquarium ta. Nganing bako stress ang satuyang mga sira. Okay na mga lodi, salamat sa indo mga lodi. God bless.